What up, guys? So ngayon magre-refill na tayo ng ating candy. So ito siya, stock natin. Tignan nyo naman kung ang konti na lang. So 1, 2, 3, 4, 5 na lang. So syempre di ako papayag. Ito wala nang stock. <gasps> So ito naman, ilalagay natin dito, isi-separate sa ating dalawa. Syempre, kung wala nang stock, bumili ako. Tarang! Sa sombrero ko nilagay. Papakita ko sa inyo. Ang dami oh. May dos pa. <laughs> At ayan, samahan niyo ako mag-organize. Ano ito? Ito, dito natin nalalagay. Ito yung mga candies natin. Itong favorite ko. Siyempre, ito yung mga imbak natin na candy. So, Mentos. Mentos. So, 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 1, 2, 3, 24. So, tig to 12. Ay, tama ba? 12, 12. Di ko alam eh. 12, 1, 2. Ah, 10, tig to 12. So, isa dito sa wala ng stock. Titignan nyo na lang. Isa dito ah. Tsaka isang Mentos. Dito. Dito, dito, dito. Tapos, tigda dalawang Mentos na orange. Isang orange tsaka yellow dito. At isang orange tsaka yellow din dito. Frutos. Kopiko. So, may dos pa pala ako dito. So, ayoko na lumabas. Lalagay natin dito sa alkansya ko. Saan ako nagpapatong. Wala, wala pala maglagay ng piso sa alkansya ko. It's okay. Mentos. At etong Mentos. Etong Mentos. Champi champi. Asan na yung isang honey? Ay, kinain na pala ni ate. So, what up guys? Okay na. Ito oh, di ba? Yung kaganinang konti na lang, ayan, puno na. Ay, yung kaganinang wala laman, puno na. Etong kaganinang konti, ito yung konti. Ngayon, tignan nyo naman kung ano yung diferensya. Look. Ang dami. Di ba?
Abangan nyo na lang ulit akong mag-refill ng mga candy natin. So, before tayo mag-end, like and <laughs> subscribe. Bye-bye! Mwah. Mwah.